Hindi maipit yung paa niya.
And this time, gusto ko yung sabay-sabay at ng mabilis. And shout happy birthday, Liam! And 3, 2, 1, and go! Yay! Thank you, thank you so much. Maaari na po silang umupo at mag-relax. And this time, Mommy and Daddy, dito po muna tayo sa hawak. Yan ang Jollibee Tumbler!
Wow!
Ayan, mukhang gustong-gusto ni Liam ang tumbler. Ay, di siya takot kay Jollibee. Ayan. Ayan. Ayan, sa lahat na po ng walang picture kay Jollibee, magpa-picture na. Maya-maya magiging busy na po siya kasama ang ating birthday celebrant na si Liam. Ayan, pa-picture na po tayo kay Jollibee.
Ayan, mukhang iuwi ka na yun.
Liam! Liam! Hinanap niya yung logo. Liam! Ate! Okay, one, two, three. Isa pa. Liam! One.
Liam!
Liam! Ay, ngumingiti siya.
Pahawakan mo sa kanya.
Yung logo na. Ay, pwede mo picture, mami.
Tayo ka. Video ba? Sumasayaw pala sila dyan.
Jollibee! Four lamang po ang kamay ni Jollibee. For our first wish, sana daw po si Liam ay lumaki.
Huwag ka nang tumabi sa kanya.
Uy, guwapo.
Huwag ka nang tumabi.
Macho. May six packs abs. Katulad dito ni Daddy. For our second wish, sana daw po si Liam ay lumaking. Uy, madasalin. At God-fearing. Katulad nino? Ni Daddy at ni Mommy. Ayan na, nagpapalakas ka pa. Parang nanginginig. Nanginginig. Oh, ay, baka lumagpas ka na sa langit niyan. For our third wish, sana daw po si Liam ay lumaking. Hindi. Lalong hindi, hindi. Hindi. I want nobody, nobody. Ay, hindi. Kumakain saan? Sa McDo. Uy! Saan? Sa labas ng bahay. Tama. Ayan. For our fourth wish, sana daw po si Liam ay lumaki. Always, always be happy and jolly like the one and only Jollibee! At kung si Jollibee nga po ay may birthday wish, syempre meron din po si ate, si Mommy at si Daddy. Ayan. Kay Daddy na lang tayo, si Mommy. Ah, sa upo na lang daw. Yan. Sige, Daddy, ano po ang birthday wishes natin for Liam?
Hello. Happy birthday, Liam. Sana makapagtapos ka ng pag-aaral, lumaking mabuting bata. Matangkad yun, ganun. Gwapo, ganun. Yan lang. Basta yun yun. Okay.
Siyempre si Mommy naman daw po. Busy si Mommy, kay Daddy na lang. Ayan. Siyempre, hangad din po namin ang wishes nating lahat, ang wishes namin for Jollibee. Family, ayun, ayan, family picture tayo together with Jollibee and Mommy, Daddy.